Ang diwa ng Pasko. Sa dakong silangay, namitak ang tala, natanglaw sa timog, kanlura't hilaga. Nagising ang mundo sa pamamayapa nang dumupikal na ang mga kampana. Sa dapyo ng lamig sa balat ng lupa, dama ang pagsilang ng Haring Dakila. Kamatayang laging pinangangambahan, ang pangambang ngayon ay wala ng saysay, sapagkat ang Pasko'y baluti't sanggalang ng buhay na galing sa Diyos na paham. Taong nananalig ay di mamamatay, buhay na kakamtin ay wala ng hanggan. Kaya halikayo't tayo'y magsiluhod sa munting sabsabang sumilang si Hesus. Ngayong Kapaskuhay laganap ang lugod sa ngiti ng sanggol na anak ng Diyos. Nagwakas ang sigwa sa dagat ng puot, sa batis ng luhay tapos na ang lungkot. Wagas na pagsuyo ay nagpapakilig ng tuwa sa bawat pusong humihibik. Maligayang Pasko'y ating maririnig na batit awiting pagkatamis-tamis. Pang-ampat ang Pasko sa hapdi at pait ng luha at dugong sugat ng daigdig. Anong aginaldong iyong ibibigay kay Hesus, kay Jose, at sa Birheng Mahal? Anong aginaldo ang hiling mo naman na buhat sa Haring Diyos na Maykapal? Ang diwa ng Pasko'y pag-ibig na buhay sa diwa't damdamin ng tanang nilalang.